Frozen?
Parang gano'n na 'pag tinalunan ko yung ano niyo parang gano'n, eh. Pero nung mga six months to ah, naano na sa manibela ng motor ko, nabalik.
Tumama.
'Pag ano ko, may dinampot ako na gano'n ko, biglang preno na na ano sa ano oo.
Nasaltek.
Tapos pina-X-ray ko siya, okey naman ang X-ray.
Mm. Ito, tumama to sa, sa bakal ng...
Sa may sa may manibela, oo. Nung pina-X-ray ko, okey naman yung X-ray.
Hindi, hindi kayang tignan ng x-ray yung mga lamad dito, mga muscles dito.
Ayun nga yun nga, kumbaga sabi nga baka daw nabugbog nga lang. Tapos hindi ko na siya ma mai-ano, yung ma-straight, hindi ko ma-straight ng ganyan.
Yan na, sumakal na. Yan. Yan, oh. Oh.
Ayan, tutulungan mai-aano ko 'to, ma oo.
Pipilit. Ah.
Tapos nitong li linggo na 'to, ah, ayun hindi na ako pinatutulog.
Ito na. Hindi na kayo natutulog dahil sa sakit.
Oo, nag
Daming ano, sir, suma clicking, oh.
Naglalagutukan.
Okay lang yung clicking, huwag lang magka-create ng pain. Eh, pe, katulad yan, nagki-create ng pain. Yan ang aalisin natin.
Ah, hindi ako hindi ako pinatutulog.
Kirot niyan.
Hinahanap ko pa ng anggulo.
Ano na eh, kumbaga semi-frozen na yung sa'yo eh.
Ka kasi 'pag kahit pagtayo, sakit.
Papunta na yun, usog ka rito, sir. Pagkatayo, masakit.
Oo.
Huwag mo ituhod yan, sir. Yan, yan, yan. Laglag mo lang. Yan. Mm. Mm.
Hmm, yan.
Tapos na. Tayo ka saglit, sir. Tayo. Ah. Grabe, solid yun. Upo. Sabog. Ba't ka ng damit? Das tapa ka.
Paghubad ko, sakit.
Ayan, dapa ka dyan.
Baba konti tay. Okey.
Yan.
Sobrang sakit? Hindi naman. <laughs> Hindi naman, pero sigaw mo, nagtakbuhan na yung pila.
Gulat lang.
<laughs> Nagulat na. Relax lang.
Masakit!
Huwag mo labanan, laglag mo lang para ma-align yan.
Relax lang, relax.
May paano yun tayo rito, may pinaplat talaga tayo rito. Yan, relax lang. Yan. Hmm, okay na. Kailangan dumikit yung scapula nyo ron sa ano eh, sa loob eh. Kasi yun ang, ito, saluhan talaga to ng lamig, pain. Okay, laglag mo lang. Yan.
Ah, sarap. Ah.
Mga lagutok talaga eh. Ramdam na ramdam mo, no, sir?
Oh.
Relax lang, inhale. Yan. Down. Yan. Sigaw, sigaw,
Okay po, upo po kayo. Push up niyan, hindi na sakit yan.
Oo nga, ngayon masakit.
Okay, okay. Grabe, parang may buhangin sa loob, oh.
Wala.
Huh?
two five. Pwede na. Libreng pillow na. So yun.
two five daw.
Alin? Oo. Dali ah. May nakabumabara eh. Relax lang. Yun! Hinahanap ko. Oh. Oh, di mas maluwag. Suntok mo, sir. Oh.
Parehas na.
Ayos na. Oh. Yan, oh. Gumilas kayo. Kanina.
Lagi na
Ah. Ayos. Okay.
Ano yan?
Huwag lang kayo maliligo ngayon, ha. Bukas na.